Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog for our today's episode, short episode, okay, ayan. So, naka-day off tayo ngayon. Holiday kasi dito sa Croatia. So, wala tayong pasok. And then tomorrow, day off naman natin since close yung shop every Sunday. For our today's episode, ayan, dala-dala ko na ang ating first batch ng dinuguan. <laughs> So, yun ang ating mga racket-racket dito sa Dubrovnik pag walang trabaho. So, take the chance na makapagbenta, mga pagkain, mga pagkain Pinoy. Alam ko na miss ng mga kabayan dinuguan. Kasi lalo na ngayon, maulan-ulan ngayon. So, ayan ang ating agenda for today. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach five thousand subscribers. Again, maraming maraming salamat guys sa lahat na nag-subscribe. Patuloy po na nanonood ng ating mga vlogs dito sa YouTube. So, I'm waiting for the bus. And twelve thirty. So, nauna kasi ako umalis nung sa kasama ko. Si siya yung nag, ma, nakatoka sa pagluluto. Ayan, para sa marketing. <laughs> Hahabulin ko yung oras ng mga kabayan kasi most of them ay mag-out from work ng one P M to two P M. So, mauuna na ako sa Dubrovnik Old Town and hindi medyo okay ang panahon. Ayan. Pero ipupush natin to kasi mahirap na, sayang to pag dinabenta. So, nakapagpa-reserve tayo ng eleven. eleven ba? eleven or twelve na dinuguan. So, thank you so much po talaga sa mga kabayan na supportive at talagang nakaka-na-miss ang pagkain Pinoy. So, on our, the next part of the video guys, yung ating kani-kanina lang, yung nagluluto na kami. So, panoorin nyo. Hello guys! Ayan, ang ating part-time, ang ating racket dito. Kung hindi tayo maglilinis ng bahay, magbenta tayo ng ulam sa mga kabayan. So, tayo ay magluluto ng dinuguan. Pasensya na kayo sa mukha ko. Kagigising ko lang. <laughs> So, salamat pala sa mga nag-orders po. Ayan, ng dinuguan natin sa Dubrovnik, Croatia. And later afternoon, i-deliver natin ito sa kanilang mga trabaho sa Old Town. Ayan, gawa natin ng video yan. So, ayun, prep lang kami ngayon. So, by two P M siguro, punta na kami ng Old Town. Magluluto na kami. And syempre, hindi natin papakita ang ating pagluluto kasi baka malaman yung ating mga secret ingredients pampasarap. Charot. So, ayan. Ito lang, meron tayo sibuyas, may luya, at bawang. So, huwag kayo mag-alala. Legit po na baboy ang ating gagamitin. Hindi tinipid. And ito na yung ating containers.
Again, salamat po sa lahat ng mga nag-avail ng ating Kababryan's dinuguan sa Dubrovnik. Dinuguan pa lang yan. May mga susunod pa dyan. So kung gusto niyo magpaluto ng ulam, ayan, message nyo lang ako sa Facebook. Ay, pwede kayo may pagluto ng ulam ninyo. Lalo na ngayon, Diyos ko, taglamig. Perfect na perfect ngayong winter ang mga ganitong ulam. Nakaka-homesick, di ba? So, Pinoy food dapat ang ating kinakain, guys. So, ayan. Balik ako kayo, guys, kapag nagluluto na kami. Kasi baka sabihin nyo, ang dumi-dumi kong magluto. <laughs> Minsan plus lang to. Huwag kayo mag-alala. Lagi naman ako naghihinaw ng kamay. Malinis po ako. Okay? Huwag kayo mag-alala. So, chop. Also guys, gumagawa rin kami ng Shanghai. Sa mga gusto pong magpa-paluto ng Shanghai. Ayan na. Oh, may Shanghai na kayo. And meron din kaming homemade sauce. Ito yung sauce po na gawa namin. Perfect. Para kayo nag-iisaw. Hello guys! Update! Ayan, yun ang dinuguan natin, oh. Diba? So, chill lang tayo sa pagsasalita kasi nagluluto tayo. Ayan, so ito ay two batch kami magluluto ng dinuguan. Kasi ito lang po yung kalan namin. So, ayan, oh. Madaming baboy yan. Hindi po natin titipidin ang ating mga kabayan. Kasi alam kong miss na miss na ninyo mag-ulam ng dinuguan. Lalo na ngayon, ganitong panahon. Diba? Napakalamig. Kaya, so mamaya mag-deliver tayo sa mga kabayan natin sa Old Town ng ating kababayan dinuguan. Diba? Salamat talaga guys na nag-avail. So, sobrang sarap. Mas meron pa. Ito yung pang second batch natin. Ayan. Hi guys! Ayan ang ating first six. So may second batch pa tayo. Salamat po, di ba? Legit na legit ang ating dinuguan. Napakasarap. Tsaka ang lambot-lambot ng karne. Mm. Ayan. Enjoy mga kabayan. See you later. Ayan. Napanood yun na. <laughs> So, let's go. Mag-wait pa ako ng bus. Inshallah, wag umulan. Ayan ang ating patis ko. Panibagong jacket na naman tayo. Ang dami natin sa jacket. So, ito yung guys. Ayan yung mga nakikita niyo usually sa mga waiting sheds. Yung mga timings ng mga bus. So, may mga oras kasi ang mga bus dito. Ay.
Taga ng bus. So, saktong-sakto, pauwi na yung mga kabayan and medyo mainit Jackson pa itong, Janet Jackson pa itong ano, dinuguan natin. So, susunod yung isa ko kasama mamaya kasi challenge sa amin ay isa lang kasi yung kalan <laughs> sa bahay. So, hindi natin kaya lutuin sabay-sabay ng isang bagsakan yung dinuguan sa kasirola, sa kawali na yon. So, ayun. Hopefully, after na ito, makabili na kami isa pang kasirola or uh, kawali para makapagluto kami. So, ayun, ito yung usually ginagawa namin. Pag wala kaming trabaho, pag may time kami, mahanap kami ng pwede pagkakitaan. So, again guys, hindi kayo mauubusan ng mga rackets dito. Pwede kayo maglinis, pwede kayo mag-alaga ng mga pusa o aso, pwede din kayo magluto at the same time. Lalo na kung yun talaga yung habit ninyo o yung hobby ninyo, diba? Pwedeng pwede nyo pagkakitaan yan. Lalo na ngayon, alam ko na yung mga kabayan dito, tuloy-tuloy ang trabaho. Yung iba gusto pag uwi, eh may pagkain na. So ito na po, perfect ang dinuguan sa panahon ngayon kasi napakalamig. And ayun, balitaan ko kayo guys mamaya kapag nasa Old Town na tayo. So try natin ma-interview yung mga kabayan, diba? Nakakamiss ang Old Town. Diyos ko. Nga pala guys ha, yun nga pala, alam ko na meron kayong mga nababasa about dun sa recent incident sa Zagreb. Yung gypsy ata yun, hindi ko sure ba? Hindi ko rin sure kung local ba or what. Ayun, ingat-ingat po kayo ha, dyan sa mga kabayan Zagreb. Ingat-ingat. Kasi di natin masasabi kung ano yung pwedeng mangyari sa buong araw. So, be alert, be vigilant sa paligid. Yan. And trust your own instincts. Kapag medyo feeling nyo ay hindi kayo komportable sa lugar o sa sitwasyon, hanggat kayang umiwas nga, di ba? Ayun, iwas tayo para makaiwas tayo sa kung ano mang hindi magandang mangyayari. So, ito na nga. <laughs> Nag-wait lang ako ng bus, nag twelve thirty na. So, see you later! Ayan guys, we're now here sa Old Town. Hindi na ako nakapag-video kanina. Ay, ito pa, meron tayong mga next delivery sa bahay ni Ate Josette. Ay, hindi ko makakuha yung payong ko. Umuulan ngayon. <laughs> Kasi may hawak tayo. Ay. So, nakakabenta na kami ng apat. So, kay Ate Josette, lima. Sa mga kasamahan niya. So, narito ata siya ngayon sa kanyang accommodation. Ayan. So, tara. Hello! Thank you so much! Pogi-pogi naman ito. Magkano yan? Sana all! Ayan. So, nakapag-deliver na tayo. So, ang next natin, guys, ang last nating bibigyan ay ang ating mga taga-Royal Hotel. So, pauwi na kami.
Sila yung pinang-last namin kasi sila yung pinakahapon nakukuha. So alas kwatro na po ng hapon. Nakakahingal dito. Tignan nyo naman. Sobrang taas. Ayan. Magpayo na ako. Nakakapagod. Whew. Ayan. One, two. Thank you again. Ayan, kila Kuya Marvin, sa tropa nila Ate Josette, kay Ate Maricel, kay Gretel. Wait lang guys. <laughs> Hiningal talaga ako. Tapos, ano pa ba? Ay, kila Camille, kila Ate Alisa, kay Ate Janet, thank you so much guys sa suporta ninyo ipinakita sa akin, sa atin. Pagbenta ng mga ulam. So, yun yung kada, yun yung pwede nyo maging sideline dito, guys. Kung meron naman kayong time na makapagluto, ayan, di ba? Si winter ngayon. So, yung mga kabayan natin dito, iba, from work, wala nang tayo magluto. So, ayun. Miss nyo ba yan? <laughs> Diyan tayo lumalabas pagpapasok before, di ba? So, right now, here sa Busha Gate. <laughs> Namiss nyo ba Busha Gate? Uh, walang katao-tao. Pauwi na ako. Ay, yung panorama, guys, sa mga Underwork Power Solutions. Ay, yung panorama. Under Nautica. <clears throat> Sorry. Ayun yung cable car. So, doon tayo pupunta. Kasi doon tayo sasakay ng bus pa uwi. Ayan na yung way, pa cable car. Hopefully, maabutan natin yung bus. Di na ako nakapag-gala-gala, guys, masyado. Kasi ang pangit ng panahon. And, ayun, may puyat-puyat din tayo kasi maaga tayo nagising kanina. Kaya uwi agad tayo ng maaga at maulan. Whew. And we're now here sa bus station, guys. Nakakahingal talaga maglakad. So, ayan. Also, sa vlog natin na to, guys, ayan, I'll be sharing with you two legit agencies sa Middle East na pwede nyo applyan. Again, ha, I'm not encouraging you na mag-apply kayo dito. Pero yun nga, since may mga ilan-ilan na curious, kung ano pa ba yung mga ibang legit agencies na pwede nyo applyan, okay? Meron tayong Euro Asia, tapos meron tayong Europe Plus L C C. So, yung Europe Plus, Euro, Europe Plus L C C, guys, you can check and you can message Miss Sarah sa TikTok. Ayan, you will see on your screen yung details sa kanyang profile. So, isa siya sa mga successful applicant ng Europe Plus. So, galing siya ng Bahrain.
As far as I remember, ang nagastos niya ata ay sa ten thousand dirhams. <clears throat> Ayun. And yearly job na siya ngayon. Tuloy-tuloy yung trabaho niya. So, ayun. Message lang si Ate Sara. Ayan. Thank you so much, me, sa pag-share. Kasi madalas ako nagla-live sa TikTok din. So, I'm happy na nakiparticipate si Sarah last time. So, ayun. <coughs> Dahil napagod ako. Pero worth it naman kasi nagkaroon tayo ng sideline today. Ayan, diba? So happy. Ah, meron tayong puhunan ulit. Ayan. <laughs> Thank you so much po sa mga kabayan na bumili. Dinuguan. Ayan, may eight minute pa yung iba doon. And sabi ni Ate Janet, masarap daw. So, thank you. Siguro hindi na bumili ng isa pang kalan. Kasi nakakaubos ng oras. So, uh, ano pa kaya next na maganda lutuin? Yung wala nang sabaw. Kasi ang hirap nagluto ng may sabaw. <laughs> Ay. Ayan. Kanina pala, kinabahan ako. Kasi alam ko naman na uh, meron sa inyo nakakabasa, nakakapanood ng mga videos, mga article, nakakabasa ng mga articles with regards ka doon sa recent incident, diba? Yung gypsy. Dahil kanina may nanghingi sa akin ng yosi. <laughs> Dalawang beses. Actually, mag-isa lang naman siya. Kinabahan ako. Natuwa ako ba? Natakot ako eh. Pero yun nga, mabait naman yung bata. Sabi ko, wala akong yosi. Ah, okay, okay. Sorry, sorry. Thank you. Ayun, buti mabait. Diyos ko, nakakatakot ba? Duma, dumating di. <laughs> Baka makaabot dito. Wag naman. Ayun na, umuulan na guys. So, magbibiyahe lang ako pa uwi. Tapos, ihabol natin itong last order nila Camille and Ate Eliza. Ayan. Tapos, ayun. Uwi tayo. Kasi gusto ko rin magpahinga talaga. Gusto ko magkape. So, see you later. <laughs> See you later. Ciao. Okay guys, ayan. Nakauwi na tayo. Diba? Kapal ng ulap. Ang ganda dito. <laughs> Ayan. Nakauwi na tayo. Sold out ang ating dinuguan for today. Thank you talaga. Buti na lang talaga nakasabay namin sila Ate Eliza sa bus. Kasi siya yung ating last customer.
Hi! Again guys, thank you sa mga nag-avail. So bukas ang ating part-time naman ay, hindi ko sure kung bukas ba, or baka Monday, magpe-pet sitting naman tayo. Eh, walang katapos ng racket talaga. Kayod tayo ng kayod para more chances of winning. And also, ayan, again, sa mga gusto mag-apply, ha? Sa mga gusto mag-apply, nasa Middle East, Euro-Asia, and Europe plus L C C. Message po si Sarah. Galing siya ng Bahrain with regards sa details ng kanyang agency. So that's all for today, guys. I-upload ko kaagad tong vlog na to. Same edit to. So gabi ko siya i-upload mga nine P M sa Croatia. Para pak na pak talaga. So if you have any more questions or suggestions, ayan, comment nyo lang. Magtulungan tayo masagot. And also nga para sa mga nasa Zagreb na again, ingat-ingat kayo guys dyan, ha. Kung nasa ang part man kayo ng Croatia, ingat-ingat po kayo. So, ayun, I hope na you help me to reach five thousand subscribers and please don't skip ads, guys. So, I will see you guys on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.